<laughs> Naka-off. Naka-off daw ako ah. Alin ba rito? Saglit lang mga kaibigan, mga idol. Hanapin ko. Madalang ako mag-live kasi laging busy ngayon. Makalimutan ko kung paano ba itong pag mga dati kong ginagawa. Marites Kadi, salamat sa iyong pagsilip. Mega love shout out. Magandang araw na linggo sa inyo lahat. The Great, The Great, shout out, The Great. Maraming salamat. Yan, naka-off nga daw ako. Ano bang gagawin ko dito? Open naman. Ano na ba yan? Ito. Naka-off. Slow lang video. Oh. Naka-off ako. Wala yung aking ano, chat box to. Live chat, call message are visible. Super chat member and super 9 non-hideout or live message are visible. Hello, Elisa Clays. Big love shout out. Maraming salamat sa iyong pagsilip. Nawawala ang aking chat box.
Ah, naka-off pa din po ba ako? Pa-reply naman po kung naka-off pa ako. Sabi ni Miss Capriola Lines, naka-off daw ako. Hindi ko man makuha dito kung ano yun. Palibasa madalang ako mag-live. Nakakalimutan ko na yata. Okay, dala lang ng pagtanda. <laughs> Dala ng pagtanda, nakakalimutan dating ginagawa. Paano na to? Teka. Shout out sa lahat, mga kaibigan ko dito sa YT, mga idol. Big shout out po at kumusta naman kayong lahat? Sana nakaligtas tayo sa mga nakaligtas mga gamit natin sa mga dumaang pagbaha. Nagbaba ng bahay si Ma'am Elisa Clays, kaso bakit nawawala ang aking chat box? Ano bang kulang dito sa aking live? Ano ba kaya? Ito? Choose the green screen, create highlight, hide live video, mute, flip. Create akong highlight. Close.